Welcome sa Aborlan, Palawan. Mayroong alamat na nagpapahayag na ang pangalan ng Aborlan ay nagmula sa isang matandang babae na nagngangalang Aburul na namumuhay sa lugar na iyon. Ayon sa alamat, si Aburul ay kilala sa kanyang kabaitan at pagiging mapagmahal sa kanyang komunidad. May iba pang kwento na nagpapahayag na ang pangalan ng Aborlan ay nagmula sa mga salitang abu na nangangahulugang mabangong langis at lugan na nangangahulugang ilalim ng puno. Ang pagbabago ng pangalan ay dahil sa maraming baboy ramo, boar, sa lugar. Tandaan na ang mga alamat at kasaysayan ay maaaring magkaroon ng mga pagkakaiba depende sa pinagmulan ng impormasyon. Ngunit sa pangkalahatan, ang kwento ng bayan ng Aborlan ay may kinalaman sa mga Diyos at baboy ramo. Narito ang iba pang detalye. Pinaniniwalaang ang mga orihinal na naninirahan sa lugar ay mga Diyos. Ang pangalan ng lugar ay nagmula sa Abelmen, na mula sa punong Abel na pagmamay-ari ng mga Diyos. Dumating ang mga Amerikano at binago ang pangalan mula Abelmen tungo sa Aborland o Abor's Land. Ayon sa kwento, ang lugar ay kilala sa mga puno ng abulog na may mabangong langis. Ang Aborlan, Palawan ay isang bayan na may mahabang kasaysayan at mayaman na kultura. Ang lugar ay tinawag na Aburulan o Abulugan ng mga katutubong Palawano na nagpapakita ng kahalagahan ng mga puno ng abulog sa lugar.